Ama ni Carlos Yulo na si Mark Andrew, nagbibisikleta papunta sa trabaho. Si Mark Andrew Yulo, ang ama ni Carlos Yulo, ay pumukaw sa atensyon ng publiko matapos mag-viral sa social media ang isang video na kanyang ibinahagi. Sa video, makikita si Mister Yulo na nakasakay sa isang simpleng bisikleta habang papunta sa kanyang trabaho. Ayon sa mga ulat, si Mister Yulo ay nagtatrabaho bilang isang travel agent liaison. Sa kabila ng mga malalaking kita ng kanyang mga anak mula sa kanilang pagsali sa gymnastics, nananatiling determinado si Mister Yulo na tuparin ang kanyang tungkulin na suportahan ang kanyang pamilya. Sa video, makikita si Mister Yulo na may simpleng mensahe, "Bike to work, love and peace." Ipinapakita nito ang kanyang dedikasyon sa kanyang mga gawain, kahit na hindi ito magarbo. Maaalalang noong nakaraan, hindi napigilan ni Mister Yulo ang kanyang kalungkutan nang akusahan siya ng kanyang anak na dalawang beses nang nanalo ng gintong medalya sa Olimpiada. Ang kanyang anak ay nagsabing kinukuha niya ang mga cash incentives na nakuha mula sa iba't ibang kompetisyon. Sa kanyang depensa, sinabi ni Mister Yulo na kung talaga niyang kinukuha ang pera ng kanyang anak, hindi siya mapipilit na gumamit ng pampasaherong transportasyon o magbisikleta papunta sa trabaho. Ito ay patunay na siya ay nagtatangkang magsikap para sa kanyang pamilya sa kabila ng kanyang kalagayan. Ang simpleng pagkilos na ito ay nagbigay inspirasyon sa marami na nagpatunay sa integridad at sakripisyo ni Mister Yulo. Sa kabila ng mga pinagdaraanan, ipinapakita pa rin niya ang kanyang dedikasyon sa pamamagitan ng kanyang araw-araw na pagpedal sa bisikleta papunta sa trabaho. Ang video na ito ay nagsilbing paalala sa lahat tungkol sa kahalagahan ng pagmamahal at sakripisyo sa pamilya, kahit sa pinakasimpleng paraan. Ang pagtanggap ng video ni Mister Yulo ng maraming positibong reaksyon ay patunay na ang kanyang mensahe ay umabot sa puso ng maraming tao. Sa panahon na ang mga simpleng gawain ay madalas na napapansin lamang, ang dedikasyon ni Mister Yulo sa kanyang pamilya at trabaho ay nagbibigay ng mahalagang aral tungkol sa tunay na diwa ng pagmamahal at pagsisikap.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!